Gusto nyo ba na mag-recover ng inyong GCash account pero nawala na ang inyong SIM card? O kaya naman ito ay nasira? Mayroon pang paraan para ma-open ninyo ang dati ninyong GCash account gamit ang bagong SIM number. Mula dito sa settings, click lamang natin to. Ngayon, dito tayo mag-click sa apps. Search natin yung GCash. At i-click natin. Makikita rin natin dito yung storage. At mula nga dito ay pwede rin tayong mag-clear cache at saka clear data. At ngayon, simulan na natin yung step 1. I-click na natin yung GCash app. I-click lamang natin yung OK. At ngayon nga ay may mga notifications pa na lalabas. I-click lamang natin dito yung while using the app. Click natin yung allow sa notifications. And for photos and videos, i-click din natin yung allow. Dito tayo mapupunta. Pag nakita natin yung screen na ito, dito natin ilalagay yung mobile number na gagamitin natin para ma-recover yung ating old account. Make sure lamang na bago yung mobile number na gagamitin natin dito at hindi pa ito nakaregister sa kahit na anong GCash account dati. At isa pa, dapat yung mobile number na gagamitin natin na pang-recover ay nakaregister na. Yung mga nakaregister na SIM lamang ang pwedeng gamitin para makapag-recover ng mga old account. Ilagay na natin yung bagong number. Pagkatapos, i-click yung next. I-click lamang natin yung send code. At ngayon nga, ay makikita natin yung authentication or yung verify with text. So, i-enter ko na yung OTP. At ngayon nga ay nakikita natin dito yung account activity. New account ang pipiliin natin kung tayo ay magke-create. Pero ang gagawin kasi natin ngayon ay magre-recover tayo ng account. Ibig sabihin, i-open natin yung GCash account natin dati gamit ang bagong SIM. So, i-click lamang natin yung recover account. At dito na nga ay may mga paalala. May mga batas din si GCash, kaya kailangan mag-ingat tayo at siguraduhin na sarili nating account ang ating ire-recover. Kung basic account or hindi pa fully verified yung account na gusto ninyong i-recover, medyo mas matagal yung process dyan. Dahil kinakailangan nyo pang pumunta sa customer service at mag-chat kay Gigi ng additional tickets. Para naman sa fully verified, mas madali na itong gawin dahil kailangan lamang nating i-nominate ang dati nating GCash mobile number. So kailangan naaalala pa natin yung mobile number ng ating GCash account dati. I-click na natin yung accept.
At dito naman, ay inonominate na natin ang GCash account natin na gustong ma-recover. At dito nga sa taas, makikita natin yung kasalukuyang number na ginagamit natin. Ito yon. Ito yung mobile number na ginamit natin kanina para makapag-login tayo dito sa GCash app. Ngayon naman ay tatanungin din tayo ni GCash para sa ating lumang GCash number. Ito yung GCash number na nakalink sa ating GCash account na gusto nating i-recover. At pagkatapos ay i-enter lamang ulit dito. At ganun din yung MPIN authentication. Kailangan naaalala pa natin kung ano yung MPIN ng ating GCash account. I-enter natin yung 4-digit MPIN. Kapag nailagay na natin yung mga information na yan, scroll natin pataas, i-click natin yung box na nakalagay dito. At pagkatapos ay i-click yung confirm. At ngayon nga ay mapupunta na tayo dito sa account recovery. Make sure lamang na yung mga personal informations na ilalagay natin dito ay nagmamatch dun sa mga details na nakalagay sa ating GCash account para hindi magkaroon ng problema sa pag-verify. So ilagay natin isa-isa yung mga personal informations tulad ng first name, middle name, last name, birthday, at madami pang iba. At pagkatapos nating ma-fill upan lahat ng informations, i-click na natin yung next. At ngayon nga ay mapupunta naman tayo sa verification, kung saan tayo ay magse-selfie para ma-identify yung ating identity. Pindutin lamang ang next. And then, pagtapos ng ating face verification scan, kung tama yung mga information na nailagay natin at nag-match yon sa may ating old records, tayo ay i-approve agad ni GCash. At makikita ninyo yung congratulations, ang iyong GCash number. Ayan. At nakalagay din dito na mula ngayon, ito na ang gagamitin mong number para makapag-login sa iyong GCash app. So, ibig sabihin, na-recover na natin yung ating GCash app gamit yung number na to. Okay, so magmula ngayon, ito na yung number na ating gagamitin. Salamat sa panonood at huwag kalimutang mag-like at subscribe at i-hit ang notification bell para updated kayo sa mga bagong video na aming ipinapalabas. Thank you!